Nagtuo ko nga sa design sa DPWH na anay girder din na gibutang para dili kay layo ang span. Pero lantawa sa ilang gihimo. Walay girder, gikonek ra nila anang old nga mga kabilya dinha sa daan nga tulay, pagkahuman gibutangan og styrofoam. Styrofoam, oh. Dayon, 4 inches lang nga supposedly 12 inches ang gibago na ni. 4 inches lang ang simento. Mo ni nahitabo, nahugno, wala pa naagian. Ang akong pangutana, nganong nakalusot ni sa DPWH? Willing ko ani mag mo kuan mo testify. Ngano man, klaro kayo, unta ang ga-repair ani, ang una nga kontraktor ani is Lakewood Construction. Wa ko kabalo kinsay nag-accept within my municipality, pero wala gini naki-coordinate nako. Karon, nahugno na, wala pa nagian. Asa man padulong ang kwarta sa gobyerno? Asa man ang tax na to sa mga nagbuhis ani? Now, akong hagit sa taga DPWH, mingon man si Divina, si Gobernador. Pare aton dito, unya atong atuon kito, ako man to ipasisid kay maklaro man to dito karon ang sheet pile. Ako siya ingnon. Ingon ani ba? Ang agi sa inyo ha nga mga kontraktor? Di ba kabila ko nagingon kanang atong gisubay karon diha nga dalan? Iya sa Genesian. Nihangyo ko ni di ayaw lagi ng Genesian kay wa gini klaro ng agi dinha. Ihatag tuwa na po dito karon. Sila mo'y nakadaog gipasabkon sa 4K kanang mga sidinyo may nagsabkon. Adtuon ta to dito karon ug unsa ka substandard. Ngano man ang akong giproteksyonan ang kwarta sa tao. Karon moingon sila nakisawsaw, I tell you, wala ko nakisawsaw sa nasyonal. Kung imong lantawon, atong lantawon after dire, ang akong letter of complaint sa regional director, sa DE, before pa sa election, before pa ning gawas ng flood control nga project nga issue diya, naa na ko'y complaint sa ilaha. Karon, klaro kayo ni. Moingon na po sila nakisawsaw ko, but kini na ako'y formal nga complaint ani. Before pa ning buto ang flood control, akong pangutana, Congresswoman, mao ni klaro? Ngano man eh, tungod kay dako kayo mog SOP gikuha, mo nang mamugos ang kontraktor nga makasave sa ilahang gasto. Ngano man, dako man kayo mog SOP gipangayo. Kamo pag yun mo ay nangunay. Mo ni hagit nako sa ilaha, unsa man ni karon? Akong hagiton ang DPWH, ipastop sa nako ni karon. Unless and until mapakita nila ang original nga design nga ang nagtrabaho ani is ang Lakewood Construction. Ug dili gani ako mismo moingon, mooy mo mangunay pag-file og kaso against sa taga DPWH ani nga mga project. Why? This is people's money. Tarong bitaw kay kung nila naki-coordinate. Jay, dili lang duha kasulat na ngayo ko sa tanang program of works, sa tanang project, because nami ordinance nga before unta sila mo mopahiluna sa mga proyekto diri mo coordinate sa akong opisina. Pero naa ba? Kanang mga sidinyo nga nagsubcon karon diha sa kontrata diha karon padulong sa Bulisong. Naki-coordinate ba sa opisina? Wala. Gidakop sila kay nag-illegal quarry. Gitabunan ni Victor.
Karon hagiton ako sila. Report sila ko nag-complain sa inyo. Pero murag baliwala man ko kay oposisyon ko sa congressman, sa gobernador karon, pati tong tulay dito ako nang gi-raise. Kung nahugno, ningon mo na ko nga i-repair sa Lakewood. Karon nakakita ko bagong funding sa Buds Bro ang nakadaog. Ako pangutana ngano nakalusot man na, engineer? Ano dili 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 kadlo kay engineer pag taga DPWH man kapareha man tanan sa gobyerno. Unsa pangalan nimo, engineer? Donald Ronald Ordinisa oh. Ah, at least kabalo ka. Dili ko kasara nag-complain sa inyo ha aning mga projects dire. Karon oh, latawa, ako'y gibuhat dautan ni Divina kay dugay na kuno nahuman. Oh, karon pa kay trabaho. Klaro kay itong una nga walay kabilya. Una ako hagiton karon na naman ka. Tawaga ang taga DA, tawagan niyo district engineer, construction si Igama, or kinsay construction tawaga dire. Mag-ibutag sheet piles dinha. Kay naay nagsalom diha gabi eh. Ang sheet piles ning gawas na. Ma'am, tarong ang video, ayo tago-tago, ma'am, ali diri, ma'am. Video diri, ma'am. Ayo tago-tago. Diri kay ikaw may project engineer. Diri, ali diri. Ikaw may representative sa kontraktor, di ba? Unsay mo pangalan? Ninya Ninja, engineer ka. Engineer
Ninya, sir, Aninyon.
Aninyon. Sa unsa ka kontraktor?
Sa
Sibers. Sibers, si Lulitan. Okay. At least, naa ka. Akong hagit, kung sakto nga pagkatrabaho, mag-ibot ra ta diha karon og lima ka sheet piles. Based, dugay naman ko nangayo sa inyo, engineer, sa mga programa works, pero until now wala gid mo gihatag. Unsa may gitago ninyo? Mayor man ko dire, wa ba mo nag-coordinate sa kuha? Pagtuod tukod dire. Ako hangyo sa inyo karon, tagai ko sa tanang program of works nga i-implement sa Department of Public Works and Highways. Pagkauman, lantaw na to ang inyong trabaho. Pare atong tulay dito, katong makarsada dito. Dugay ra ko nangayo ana. Not once, not twice ko nagsulat sa inyo ha. Karon moingon pa si Divina og nahuman na og trabaho. Lantawa daw na diha. Pag-abot ako, musibat pa dayon ka. Moingon dayon kag naik taga kuha mo inspect dito, I tell you. Si Kapitan nagingon ako, maayo day Mayor Gaw kay naa taga DP din ha. See? Nya musibat ka, si Kapitan ay nagingon ako. Ang unang nagreklamo ani si Kapitan. Ngano man, pag-abot sa baha, duha na kabuk sapa, diri ug dito. Kay ning babag na siya sa kontraktor nga dili ni kuhaan diri, kay dapat tambakan, pero wala mo na minaw, inyo ra gyapon gipanguha tong yuta diri nga dapat kini tambakan ni para dili mo sulod ang baha diri. Asa naman ang planning ani? Sige bi. Tagay di, ako magini ipaabot. Ipaabot ko man dito senador. Ang sekretary nagsulat naman ko ani nakaron hagiton ta mo. Mag-ibot ta og sheet piles dito dapit. Lima lang kabuok.
Kung makita na ko nga sakto mo sa POW base, sa POW, ang inyong sheet piles, pwede ko nyo pailag kaso. Ako pa'y mo repair sa trabaho diya. Kanang gibot nga sheet piles. So karon mohangyo ko ninyo, na naman yung mga media, naa po na inyong backhoe. Kung dili mo musugot, padala ko backhoe diri, mag-ibot ang sheet piles ito. Unsa man, engineer? Oh, sige, tawag diri, padungga ko. Oh, ako tawag ni DA. Gusto ka ako tawag ni DA. Upaw.